Sa gitna ng umiinit na investigasyon sa flood control scandal, inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang panibagong freeze order ng Court of Appeals laban sa bank accounts at air assets na konektado umano sa dalawang mambabatas. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Magandang araw po sa inyo lahat.
Inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong Martes na naglabas ang Court of Appeals ng panibagong freeze order laban sa daan-daang bank account, ari-arian at mga sasakyang panghimpapawid ng mga konektado sa umano'y maanumalyang mga proyekto ng gobyerno para sa flood control. Saklaw aniya ng freeze order ng CA ang mga ari-ariang iniuugnay sa Silver Wolves Construction Corporation at Skyyard Aviation Corporation. Sinabi rin ng Pangulo na hindi lamang corporate assets ang sakop ng freeze order, kundi pati personal accounts ng mga individual na konektado sa umano'y modus tulad ni Benguet Representative Eric Yap at ACT-CIS Party List Representative Edvic Yap. Giit ni Marcos Jr., nasa mahigit 16 billion pesos na ang pumasok sa mga transaksyon ng Silver Wolves mula 2022 hanggang 2025 na karamihan ay may kaugnayan sa mga flood control project ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Ipinunto rin ng Pangulo ang lawak ng mga kinumpiskang asset habang nagpapatuloy ang investigasyon.
Kabuuang 280 bank account ang na-freeze, 22 insurance policy, tatlong securities account at walong sasakyang panghimpapawid kabilang ang mga eroplano at helicopter na konektado sa Skyyard Aviation.
Binigyang diin niya ang pangangailangan na ipatupad ang freeze order para hindi maibenta ang mga ari-arian at upang maibalik sa taong bayan ang bawat pisong pinaghihinalaang ninakaw. Una nang ipinagkaila ng parehong mambabatas ang kanilang pagkakasangkot dito. Samantala, nagbigay din ng update si Marcos Jr. tungkol sa mga kasong kinahaharap ng ilang opisyal na sangkot sa umano'y anomalya sa flood control project.
Meron ding walong taga-DPWH sa Davao Occidental na nagpadala na ng sulat na sila ay magsusurrender sa NBI dahil sa hinaharap nilang mga kaso.
Dagdag niya, inaasahan din na lalabas ang warrant of arrest ni Sara Discaya ngayong linggo at hindi na rin magtatagal ang pag-aresto sa kanya. Gayunman, sa kaparehong araw ng anunsyong ito ng Pangulo, ay sumuko si Sara Discaya sa National Bureau of Investigation o NBI. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, SMNI News.